Ngayong araw ay may misyon na naman ako, pero bago ako mag-umpisa ay nanguha muna akong mangustin. Dami na rin kasing hinog dito. Pagkatapos kumain, ayan na, umpisa na. Kung saan-saan na lang kasi nangingitlog ang mga manok at pabo namin. Di ko alam kung approve ba tong gagawin kong to. Plano ko kasi bumuo ng tatlong palapag ng itlogan ng manok at pabo namin. Ewan ko lang din kung talagang epektibo ito, kung talagang pupuntahan pa nila. Kasi itong mga pabo ay usually nangingitlog talaga sila sa mga damuhan. O ayan na naman, gamit ko na naman itong reject na kahoy galing sa mga tabasan ng kahoy. Pati pako, luma na rin. Galing na rin sa mga binubunot na natin. Dito sa bukid, aba, masinop ka lang, ang dami mong magagawa. Basta ba't pag nagpukpok ng pako, huwag naman tamaan, pati kuko. Ang sakit, lingon sa paligid, baka may nakakita at tumawa na. Ayun, may kamera nga pala. Pero sige na, labas na rin natin to. Ganon talaga minsan, may mga pagkakataon na hindi naman natin sinasadya pero tayo'y nasasaktan. Minsan man, yun ay kakulangan sa karunungan. Pero tuloy ang laban dahil dyan tayo lalo gagaling, dyan tayo lalo matututo. Ang sakit ay naghihilom din yan, pero yung accomplishment natin, abay, ang daming sisiw na kaya natin dito'y mapabuhay. Dito sa ginawan ko ng pugad para itlogan ng manok at pabo, ito ay likod lamang ng bahay mismo ng pabo. In-extend ko lamang ito at ito ay dinagdagan namin ng bubong sa likuran. Meron tayong nilagay na sen para hindi naman mababasa itong ating ilalagay dito na itlogan. Dati may itlogan tayo ng mga pabo dito na nasa lapag lamang. Yung nilalagay namin ng mga drum. No, sabay dinagdagan lang natin itong sa taas, tapos lalagyan pa natin ng sa ibabaw pa, yung pang third floor niya para tatlong palapag na itlogan na ito. Yan, yung ilalim na tinakpan namin ng mga dahon ng niyog, yan yung mismong mga drum na itlogan na rin ng pabo at nandyan din ang itlog yung ibang mga manok. So, ay dinagdagan na lang natin ng pangalawa at pangatlong palapag para magiging tatlong palapag na itlogan ng mga manok at pabo namin. Minsan naisip ko na gumawa na ng mismong isang buong bahay para magiging itlogan ng manok at pabo. Kaya lang, na-realize ko na medyo matagal ko pang magagawa yon dahil ngay medyo wala pang budget. So kaya ang ginawa ko, ganito muna, since meron namang extension na dito na pwedeng pwede na o ready ready na rin na paglagyan ng mga pugad. Dito sa probinsya, minsan lamang pag ganito na sama-sama yung mga alaga, merong mga mangilan-ngilan na nagiging problema din. Yung mga tinatawag nating bunhok o sa Tagalog ay hanip, o yung mga maliliit na insekto, yung makakati na kahit tayo kinakagat minsan makakati sa atin. Ganon din sa mga alaga nating manok, kapag sila nangangati, sila ay hindi na nangingitlog doon sa mismong pugad na iyon. So dito sa bukid, maraming mga paraan din ang mga ka-farmer natin, iba-ibang pamamaraan din. Merong naglalagay ng dahon ng marang doon sa mismong pugad, meron ding mga naglalagay ng tabako or yung mga alagaw. May iba naman ang nilalagay nila ay yung dahon ng Madre de Cacao. May iba-ibang pamamaraan din ang bawat magsasaka para maibsan yung mga ganong problema nila sa mga insekto pagdating doon sa mga alagang manok. Sa ilan din ay pumupunta na sila sa mga agrivet store, sa mga poultry supply, kasi doon meron din mga nabibili na mga pang-spray naman doon sa kanilang pugad para mawala yung mga ganong klaseng insekto. So pwede natin itanong din yun doon sa mga agrivet sa lugar natin. No? Dito naman sa mga alagang hayop ay gumagamit din tayo ng mga vitamins para lumakas din ang pangingitlog. Kasi gumawa na rin tayo nito, dapat malakas din mangitlog yung mga alaga namin. Kaya nga ngayon, ang nagiging challenge din namin ay kung saan-saan lamang silang nangingitlog dahil nga napakalakas na rin nilang mangitlog. Meron nga tayo dito na may mga lahing Black Australorp, may lahing mga Rhode Island na napakalakas mangitlog, tuloy-tuloy lamang sila sa pangingitlog. Kaya't napakadaming itlog ng mga manok namin dito. So dito lang ang inalalay din namin na vitamins para lumakas lalo mangitlog ay yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yun yung vitamins na ginagamit namin na pang-maintenance sa mga alaga naming hayop. So ayan o, medyo nabuo na rin natin itong ating tatlong palapag na itlogan, itong tatlong palapag na mga pugad ng mga manok at pabo. So ayan, meron tayo doon sa pinakababa na mga goma, meron tayo diyan sa taas, at meron din tayo doon sa pang third floor. So medyo kaunti pa lang ito at uobserbahan ko pa lamang din kung talagang mangingitlog sila dito. At kapag nag-umpisa na, makita natin na medyo puno na rin itong nauna nating nilalagay, ay kailangan ko na rin magdagdag. So ito ay pinasimple lamang muna dahil nga ay trial pa lang naman ito. At titingnan natin kung talagang mangingitlog sila dito at kung gagana bang talaga. At kumustahin naman natin itong manok namin na may dala naman itong mga pabo. Ito'y pinaghalo-halo ko naman yung mga sisiw niya. Nung nauna, naglimlim siya ng itlog ng pabo at nagkaroon siya ng apat na sisiw. Tapos nung sumunod na araw, may mga naglimlim tayong ibang manok at pabo din na nagpisa na rin, na dahan-dahan o konti-konti lang yung pinipisa nila. So dinagdag ko na rin dito. Kaya't ayan, nadagdagan na naman siya. So far naman, napakagaling din naman magdala nitong inahing manok na ito. Kasi tinatanggap niya kahit na 1 day old pa lang yung mga chicks, habang yung iba niyang sisiw, yung sarili niyang sisiw ay 3 days old na, inaalagaan niya pa rin itong mga 1 day old na mga sisiw. Napakagaling ng manok na ito. Kaya't maganda rin na mayroon tayong mga native chicken kapag gusto natin na magpalimlim ng mga pabo, magpalimlim ng mga Rhode Island o mga Black Australorp na itlog, or maging mga itlog ng mga itik, itlog ng pato, etong mga native chicken ay napakagaling maglimlim din at napakagaling din magdala. Kaya dito sa mga native chicken, hindi kami magpapawala nito. Kailangan meron at meron pa rin kami mga native chicken. At napakaganda pa nito dahil mga natural na kinakain nila ay pwedeng pwede na. Kahit na walang feeds ay ayos na ayos din silang alagaan. So ayun, hanggang dito lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po.